Okay, good day mga kamots. Welcome back to our YouTube channel. So for today's video mga kamots, samahan nyo ako kasi magpapalit tayo ng brake lever para kay Black Beat natin sa Honda Beat F I version two. Ayan, so naka-order na ako sa Shopee mga kamots and then kararating lang niya ngayon. Ito yan, yung brake lever na in-order natin. Uh, original Domino uh, na pang Beat. Ayan, so galing pa tong Indonesia, no? So, kaya medyo matagal-tagal yung dating. Ayan, so kanina lang siya dumating mga kamots na. And then, na-order ko lang ito sa Shopee mga kamots for two hundred seventy-nine pesos kasama na shipping fee. So original Domino po yan mga kamots, galing Indonesia. Ayan, so samahan niyo ako mga kamots, magpapalit tayo ng brake lever kay Black Beat. Then turuan ko kayo kung paano ang tamang pagpapalit ng brake lever sa mga Honda Beat F I version two and version three ninyo. Applicable din to sa version three mga kamots syempre, no? So wag na natin patagalin pa yan, simulan natin. Okay, so ito si Black Beat natin mga kamots, no? So makapag-install tayo ng panibagong brake lever para kay Black Beat, kailangan natin tanggalin tong uh, pairings na to mga kamots, mga kamots, na itong buong pairings malapit sa uh, instrument panel. And then tatanggalin din natin tong dalawang side mirror natin. Actually pwede naman natin wag tanggalin na lahat yan mga kamos, no? Kasi accessible naman siya. Pero kasi para sa akin, gusto ko pag nag-install ako, yung madadalian ako and then yung uh, pulido yung pagkakagawa kong install. Ayan, so bali ang gagawin natin mga kamos, tanggalin natin tong pairings na to, itong dalawang side mirror and then yung dalawang bolts na nandito, magkabilaan. Ayan. So yan lang yung tatanggalin natin mga kamos na. Ayan, so tanggalin na natin yan. Sa pagpapalit nga ng brake lever mga kamots ay hindi nyo na kailangan dalhin pa mga motor niyo sa mga kasa or pagawaan dahil kayo lang ay kayang-kaya nyo na itong gawin. Basta meron lang kayo mga proper tools, sapat na idea, kaalaman sa pagpapalit ng ganitong mga pyesa sa motor. Ayan. So currently ayan mga kamots, tinatanggal ko na nga yung uh, side mirror natin, no? Para talagang wala talagang uh, abala sa gagawin nating pag-install ng brake lever para sa Honda Beat F I version two natin. So napakadali lang yan mga kamos, kayang-kaya niyan. Basta sundin nyo lang tong ginagawa kong video. Alright, so yan mga kamots, bali natanggal na natin yung pinaka-pairings dito malapit sa instrument panel. So ayan, so access na access na, ma-access na natin yung dalawang lever brake natin o brake lever natin para palitan. Ayan, so unahin muna natin palitan dito sa may uh, likuran. Okay, so para matanggal natin yung brake lever mga kamots, so kailangan natin gumamit ng uh, open tsaka close wrench. Ayan. So dito sa ibabaw, eight millimeter yung sukat ng tornilyo. Ayan. Tapos sa ilalim yung nut. Ayan. So eight millimeter din.
Ayan. So bali natanggal na natin yung tornilyo mga kamots, o yung bolt, tsaka yung nut sa ilalim. Tatanggalin natin yung brake lever natin. So bali natanggal na natin yung uh, left side na brake lever natin or yung preno natin sa likuran. So install na natin tong left side na domino brake lever natin. Kabit na natin yung left side na domino brake lever natin, no? Alright, so bago natin ibalik yung tornilyo mga kamots, lagyan muna natin ng grasa para hindi siya manikip. Ayan, so konting-konti lang. Alright, so yan mga kamots, bali na-install na natin yung left side na brake lever natin from Domino. Ayan. So medyo nahirapan nga lang akong mag-install nito sa left side kasi uh, yung wire kasi ng brake ma uh, mga kamots, hindi sukat dito sa Domino. Pero naipasok ko naman siya maigi. Ayan, so bali hiniliha ko lang ng konti yung sa may part ng brake lever na to. And then nilagyan ko ng W D forty para dumulas yung wire at pumasok sa loob. Ayan, so ayan, goods naman siya mga kamots. And then ang ano ko lang sa inyo mga kamots, tips ko lang sa inyo kapag mag-install kayo, magpapalit kayo ng brake lever dito sa may preno sa likuran. So i-adjust nyo muna to, o kaya tanggalin nyo muna tong uh, brake arm na to mga kamots, yung wire na to dito sa brake arm para mahilan yung maigi yung wire na nandito, yung brake wire na nandito. Ayan.
Ayan, so goods na yan mga kamots. So doon na tayo sa right side, sa may preno sa unahan. Ayan, so ganun din mga kamots, pag tatanggalin to, gamit tayo ng dalawang ten millimeter na socket wrench tsaka close wrench. Ayan. Ayan. So bayan, tanggalin natin yung tornilyo tsaka yung nut. Tanggalin natin yung brake lever. So kabit na natin tong uh, domino brake lever natin sa right side mga kamots. So dito med medyo madali-dali lang naman to mga kamots kasi wala ka nang i-connect ng kable. <laughs> Unlike do sa right, sa left side, and medyo nahirapan tayo kasi nga may kable doon na kailangan natin ipasok dito. So ito wala nang kable-kable mga kamots. Ayan, so kakabit mo lang dyan yan. Ayan. So ganyan lang. And then kabit mo na yung tornilyo. Balik mo natin yung tornilyo. So syempre bago natin ibalik ng tornilyo mga kamots, lihain muna natin, then lagyan natin ng grasa para maganda yung play ng brake lever dito. Ayan, so nalagyan na natin ng grasa mga kamots, and then nalihan na rin natin. Hmm. So ibalik na rin natin dun.
A few inches later.
So ayan naman, nakabit na natin yung uh, brake lever, brake lever natin na Domino from Indonesia. Ayan. So goods naman yung ginawa nating installation, no mga kamots, no. So fit naman siya sa Honda Beat F I actually. Meron lang kayong gagawing uh, ano rito. Uh, magtsatsaga lang nga kayo rito mga kamots dito sa left side niya. Kasi yung sa left side niya mga kamots, yung uh, brake uh, cord, yung brake cord niya mga kamots, hindi masyadong pasok dito sa Domino na brake lever. So medyo makipot kasi yung sa pasukan ng brake cord dito sa Domino lever. So okay, ginawan ko pa ng, niliha ko pa ng konti para mas medyo lumuwag. And then maipasok ko maigi yung brake cord. Yan, dito sa brake lever natin. Ayan, so medyo nagkaroon pa nga ng gasgas, pero minimal dents lang naman yan. So medyo nahirapan lang talaga ako dito sa left side. Pero so far naikabit naman natin siya ng maayos. Ayan. So testingin natin mga kamots. Ayan, so binuksan ko na si Blacky Beat, and so check natin kung gumagana yung brake light. Ayan, so pipihitin ko tong sa left side. Ayan. And then kung makikita nyo rito, so gumagana naman siya mga kamots, no? Ayan. And then dito sa right side mga kamots, yung sa preno sa unahan, ganun din, gumagana din yung brake light natin. So pakita ko sa inyo ha.
Ayan. So, so far goods naman yung ginawa nating installation ng uh, brake lever Domino para kay Blacky Beat, no? So bumagay siya mga kamots, no? Itim kasi nga black yung motif natin kay Blacky Beat. So bumagay naman siya. Alright, sana nabigyan ko kayo ng idea na ginawa nating uh, brake lever installation para kay Blacky Beat. This is the Domino brake lever, no? So sa mga nagbabalak magpalit ng brake lever dyan mga kamots, so recommended ko itong uh, Domino from Indonesia. So yung link nito sa Shopee mga kamots, check nyo lang sa video, video description para diretso na kayo doon sa mga gusto magpalit ng ganitong brake lever. Ayan. So dito ko na tatapusin ang vlog ko mga kamots. Maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always.